Andrea Almonte, El Greco's Empire Series 32. Travis and Kaycee. Be My Love. Everything she did, she did it for love. Yun ang paniwala ni Kaycee nang pikit mata niyang ipagkaloob kay Travis ang sarili, kapalit ng pagpapalaya nito sa kasintahang si Alex. But what she did for love ay wala palang halaga dahil may ibang mahal si Alex. Mabuti na lang, ang ginawa niyang pagpapaubaya kay Travis ay may kapalit: ang pag-ibig nito. Nandito na naman po tayo para sa ating nakakakilig at madramang pagkikwentuhan. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click po ang notification bell para lagi po kayong updated. Sa lumipas na ilang sandali, hindi pa rin naaalis sa isip ni Kaycee ang mukha ng lalaking iyon. Mas gwapo siya kay Alex, pero siguro'y dahil mukhang may pera lang siya at kayang bumili ng mamahaling damit. Pero ang gwapo na rin siguro lalo na ngayon ni Alex. Tiyak na nakakabili na siya ng mamahaling damit sa lungsod. Sa bagay, kahit naman ano ang isuot ni Alex noon ay bagay sa kanya. Napangiti siya sa isipang iyon tungkol sa katipan. Pero ang lalaking iyon, mukhang gwapo at simpatiko rin kahit na anong isuot. Mukha rin siyang mabait, pero kahit na mukha siyang mabait, tama lang ang ginawa ko na tinakbuhan ko siya kanina. Mahirap na. Tagalungsod siya. Baka masama siyang tao. Nakatulugan ni Kaycee ang maisipang iyon. Humalo tuloy sa kanyang panaginip ang mukha ng estrangherong lalaki. Siya daw at si Alex, magkahawak kamay at naglalakad sa dalampasigan. Masaya silang nagkikwentuhan, nagtatawanan. Ngunit sa isang pagsulyap niya sa katipan, nagulat pa siya nang makitang ibang lalaki na pala ang kahawak kamay niya. Ikaw? Hi. Simpatiko ang ngiting nakasungaw sa mga labi nito. Ha! Napabalikwas ng bangon si Kaycee. Umaga na pala. Dali-dali siyang bumangon nang masilip sa siwang ng bintana ang papasikat na araw sa gawing silangan. Siyang nagluluto ng almusal. Pagkaluto ay gigisingin na niya ang ina dahil ito ang mag-aabang sa mga mangingisdang pumalaot sa karagatan kagabi. Iyon ang kanilang ikinabubuhay na mag-ina. Ang mamakyaw ng mga huling isda ng mga mamamalakaya at ilalako niya iyon sa mga bahay-bahayang malayo sa dalampasigan. Ang matitira ay uulamin nila sa maghapon. Simpleng buhay, simpleng pangarap.
Masaya na sana siya ng ganoon. Pero mula nang umalis ng isla si Alex, may mga pagkakataong naitatanong niya sa sarili, masaya pa ba siya sa pamamalagi sa isla? Inay, kain na ho. Ginising na ni Kaycee ang ina. Ha? Umaga na ba? Napabalikwas ng bangon ang matanda. Oho, nakaluto na ho ako. Ay sige, makakain na at nang makapamakyaw na. Sumunod ka na agad doon sa daungan para maaga mong mailalako ang mga papakyawin ko, ha? Oho, magbabanlaw lang ako ng mga damit para maihabol sa sikat ng araw. Pagkakain nga ay agad nang umalis si Aling Mideng patungo sa daungan. Si Kaycee naman ay naglaba muna bago naligo at sumunod na sa ina. Maaliwalas ang paligid. Malamlam pa ang sikat ng araw sa kapaligiran, kaya napapabuntong hininga si Kaycee sa paghanga sa kagandahan ng paligid ng isla habang naglalakad. Ay, ang ganda talaga ng islang ito. Kulay luntian ang paligid, kay bango ng hangin, kay tahimik na mga tao. Bakit kaya hindi nakita ni Alex ang... Natigilan sa paglalakad ang dalaga nang makita niya kung sino ang pasalubong sa kanya. Siya na naman. Sa ilang sandali ay bumagal ang kanyang paghakbang. Parang gusto niyang tumalikod at tumakbang pabalik sa kanila. Pero pinigil niya ang sarili. Para naman siyang bata kung gagawin iyon. Nagpatuloy siya sa paghakbang at sinikap na lang na huwag sulyapan ang lalaking kasalubong. Magandang umaga sa iyo. Pero ito ang unang bumati sa kanya at talagang humarang sa daraanan niya. Magandang umaga naman. Napilitan niyang tugon saka nilakihan ang paghakbang. Miss, sandali lang. Pero desidido talaga itong makausap siya. Malalaki rin ang hakbang na pinilit nitong sabayan siya sa paglalakad. Ano bang kailangan mo? Paasik tanong nito. Wala lang. Gusto lang talaga kitang makausap. Siya nga pala, nakakuha na ako ng bahay na matitirhan dito. Iyon bang itaas ang bahay ng kapitan ninyo rito? Masiglang wika nito na dahil mas mahaba ang binti ay hindi niya magawang iwanan sa paglalakad. Mabuti naman, sige, nagmamadali talaga ako. Sandali, hindi mo pa sinasabi sa akin ang pangalan mo. Pero makulit ka talaga ito.
Ano ka ba? Bigla siyang huminto sa paglalakad at galit na hinarap ito. Hindi ka ba nakakaintindi? Ayoko makipag-usap sa iyo. Lalong ayoko makipagkilala sa iyo. Hindi pa ba maliwanag iyon? Kaya pwede ba, huwag mo na nga akong abalahin? Iyon lang at muli niya itong tinalikuran at halos patakbo nang nagpatuloy sa paghakbang patungo sa daungan. Hindi na naman sumunod si Travis. Muli ay inhatid nito ng tanaw si Kaycee. Mailap talaga ha? Takot sa estranghero o takot sa lalaki? Baka naman takot sa gwapo, biro nito sa sarili. Pero mas maganda pala siya sa malapitan at kapag matagal nang tinititigan. Sayang ka naman, Kaycee Saragosa. Si Alex ang naging nobyo mo. Travis? Napalingon ang binata. Kayo pala, Kapitan. Magandang umaga ho. Magandang umaga naman. Mukhang maaga kang nagising at namamasyal ka sa paligid ah. Wika ng maedad ng lalaki. Oho, kahapon ko pa nga sana balak na ikutin ang isla. Nag-aalala lang ako na gabihin sa paghanap ng matitirhan. Napakaganda ho kasi talaga nitong lugar ninyo. Ay, sinabi mo pa. Pero teka, natanaw kitang parang hinahabol si Kaycee. Bakit ba? Ah, iyon hong babaeng yon? Bahagya niyang sinundan ng tingin si Kaycee na nakalapit na sa mga taong nagkakagulo sa daungan sa pagsalubong sa mga mangingisda. Kahapon ko pa nga ho kinakausap ang babaeng iyon. Sobrang ilap. Parang nagtatanong lang ako ng bahay na matitirhan habang narito ako. Sukat tumakbo palayo. Kaycee ho pala ang pangalan niya. Pagmamaang-maangan pa ni Travis. Ngayon naman ay parang nakikipagkaibigan lang ako, nagalit at umalis na. Mabait naman ang batang iyon, kaya lang ay talagang mailap sa lalaki mula pa noon. Pero may nobyo naman siya, kaya lang ay iniwan siya rito sa isla dahil sa kahirapan ng buhay. At mula nang umalis si Alex ay hindi na nagbalik mahigit isang taon na ang nakakaraan. Mas naging mailap si Kaycee. Naging malulungkutin pa nga at lagi lang siyang naroon sa batuhan. Nakatanaw sa dagat at sa mga parating na bangkang demotor. Naghihintay na bumalik ang nobyo. Poor girl, napakatanga ng lalaking iyon, napakatanga ng lalaking iyon para iwanan ang isang babaeng kagaya niya. Hindi ho ba?
Sinabi mo pa, abay maraming ang taga rito ang nagkakagusto kay Kaycee o Kakay, pero hindi niya magustuhan dahil nga mahal na mahal niya si Alex. Sayang naman ho, walang kwenta ang isang lalaking kagaya ni Alex kumpara sa kanya na tapat na naghihintay dito sa isla. Sayang talaga, pero talaga ang ganoon, amang. Pero teka, kursonada mo ba ang aming dalaga rito sa isla? Natatawang tanong nito na nahalatang interesado siyang pag-usapan si Kaycee. Medyo, pero may girlfriend na ho ako eh. Nako, sayang naman. Maiba nga ako. Mga ilang araw ka ba talaga maglalagi rito sa isla? Depende ho, kapag natapos ko ang trabaho ko rito, baka ho mga isang linggo lang. Kung hindi naman, baka magtagal. Ah, ganun ba? Pero ang laki naman kasi ng ipinauna mong bayad sa akin. Baka naman lugi ka. Sa bagay, pwede ko namang ibalik sa iyo ang iba kapag hindi mo natapos natirhan ng isang buwan na paunang bayad mo. Huwag na ho ninyong intindihin iyon. Ang mahalaga lang ho sa akin ay may matirhan dito sa isla. Napakaswerte ko na nga kung tutusin dahil bihira naman sa mga ganitong lugar ang nagpapaupa ng bahay. Sa bagay, talagang hindi uso rito ang pinapaupahang bahay. Siya nga pala, sa amin ka maghapunan mamaya ha. Dumating kasi ang aking may bahay galing sa kabayanan at naghahanda ng masarap na pagkain. Oho, sige ho. Marami pa silang pinag-usapan ng kapitan tungkol sa mga kailangan ng mga taga roon at kung paano sila namumuhay kahit pa hindi inabot ng elektrisidad ang kanilang lugar. Attentive naman sa pakikinig si Travis. Pero pasaglit-saglit sinusulyapan niya si Kaycee na ngayon ay kasabay na ng ina sa paglalakad habang may sunong na bilao. Babaeng babae ang dating niya kahit halatang probinsyana. Sa tingin ko, kahit magnobyo sila ni Alex, malinis pa rin ang kanyang pagkababae. Ah, sayang talaga. Kagaya kahapon at ng mga sumunod na araw, bigo na naman si Kaycee habang pababa ng batuhan upang makauwi na sa kanila. Wala pa rin si Alex. Hindi bale, baka bukas ay dumating na siya. Bao ng pag-asang iyon, mabibigat ang hakbang na umuwi na ang dalaga. Hi? Ha? Buhat sa pagkakayuko sa buhanginan habang naglalakad, gulat na napaangat ang ulo niya. Ikaw na naman? Tinangka niyang lakipan ng katigasan ang tinig, pero mas nanginginig iyon kaysa nagtataray.
Pasensya ka na ha. Hindi naman sa nangungulit ako pero gusto lang talaga kitang makilala. May kalakip ng pagsamo ang mga mata ni Travis sa pagkakataong iyon. Ako nga pala si Travis. At nasabi na sa akin ni Kapitan Melchor na Casey ang pangalan mo, pero mas sanay kang tawagin na Kakay. Pero para sa akin, mas gusto kong tawagin ka ng Casey. Isang simpatikong ngiti na naman ang sumungaw sa mga labi ng binata. Anong pakialam ko kung Travis ang pangalan mo at anong pakialam ko kung alam mo na ang pangalan ko? Basta ayoko makipag-usap sa iyo, tapos. Hakbang na hakbang na naman siya palayo rito. Huwag, sandali lang. Ngunit pumigil na ang kamay nito sa braso niya. Ay, muntik na tuloy siyang mawala ng panimbang. Ano ka ba? Pasigaw niyang wika sabay tabig sa kamay nito. Sorry kasi. Kakay, bakit? Tatlong kalalakihan na ang may pasang lambat at sagwa nang natawag ang pansin at nakalapit na pala sa kanila. Ginugulo ka ba ng dayuhang ito? Pagdaka ay pagalit na tanong ng isa. Ha? Ah, mga kaibigan, hindi ko ginugulo si Kakay. Medyo may itinatanong lang. At sinong niloloko mo, ha? Asik ng isa pa. Sandali, hindi ako masamang tao. Bahagyang napaatras si Travis nang mahalatang hindi nagbibiro ang mga ito. Anong hindi masamang tao? Sinong niloloko mo? Siguro'y kabilang ka sa mga sindikatong nagpupunta sa malalayong lugar para manguha ng mga babaeng dadalhin sa lungsod para gawan ng masama, ano? No, hindi totoo yan. Lihim na namang naalerto si Casey. May katwiran na naman kasi ang mga kababaryo niya. Ilang taga roon na ang nabiktima ng mga illegal na recruiter na nanggagawi roon. Isinadlak ang mga nakakalap na kababaihan sa white slavery at pag-uwi sa isla ay sira na ang buhay. Kaya nga ba takot na takot siyang makipagsapalaran na lumuwas. Alam niyang delikado para sa isang probinsyanang kagaya niya ang maligaw sa lungsod. Pero hindi naman mukhang masama ang tao si Travis. Ano, pare, upakan na natin yan at... Sandali, napilitan awat ni Casey sa mga ito. Hindi siya masamang tao. Sa bahay nina Kapitan siya nakatira at talagang kinakausap lang niya ako. Napalakas lang ang boses ko sa pagsasalita kaya narinig ninyo. Nagkatinginan ang mga ito. Sigurado ka ba, Casey? Naninigurong tanong ng isa.
Oo naman. Sige na. Salamat ha. Sige. Pero sigurado ka bang hindi ka ginugulo ng isang iyan? Hirit ng isa pa. Hindi, sige na. Saka lang humakbang na palayo sa kanila ang mga lalaki bagamat palingon-lingon pa sa kanila. Salamat. Akala ko'y hahayaan mo na akong mabugbog ng mga kababaryo mo. Nakangiting wika ni Travis. Ginawa ko lang ang nararapat. Wala ka namang ginagawa pang masama sa akin. Pero nakikiusap ako sa iyo. Tigilan mo na ako. Ayoko makipag-usap sa iyo. Lalong ayoko makipagkilala. Pagkiwika niyon ay tumalikod na siya at humakbang palayo rito. Nailing na tinanaw na lang ni Travis ang dalaga. What is the meaning of this? Ganoon mo kamahal si Alex o talaga lang mailap ka? Well, it's for me to find out. Napangiti ang binata at parang nag-enjoy na ako sa pakikipagpatintero sa nobya mo, Alex. Noon tumunog ang cellphone ni Travis. Yes? Agad iyong sinagot ng binata nang mabasa sa caller ID ang pangalan ni Jordan. You should come home now, Travis. Why? Nahuli na kaninang tanghali si Alex. Ha? Nasaan na siya? Nasa presinto, nasa kustodiya ni Major Durantes. Ikaw ang kailangang formal na magreklamo laban sa kanya dahil ikaw ang boss niya. Ganon ba? Saglit na hinagilap ng tingin ni Travis ang malayo ng si Casey. Sige, babalik na ako ngayon dyan. Goodbye. Sige, bye. Bye. Nang i-off na ng binata ang kanyang cellphone, ay muling hinagilap ng kanyang paningin si Alex na nakapasok na sa bahay nito. Si Casey na nakapasok na sa bahay nito. Babalikan kita, Casey Saragosa. Baka mamiss kita pagbalik ko sa lungsod. Pilyo na ang ngiting sumungaw sa mga labi ni Travis. Maaga pa lang ay patungo na sa dalampasigan si Casey. Siya ang naatasan ng ina na sumalubong sa mangingisda upang mamakyaw ng paninda dahil masama ang pakiramdam nito. Habang naglalakad patungo sa daungan, ay palingalinga siya. Hindi man niya aminin sa sarili, may gustong matanaw ang kanyang mga mata. Mabuti naman at wala ang asungot. Bulong niya sa sarili habang patuloy naman sa paglingap ang mga mata.
Magandang umaga sa iyo, Kakay. Ay, kayo pala, Kapitan Melchor. Magandang umaga ho. Mukhang ikaw ang papunta sa daungan ah. Nakangiting wika ng matanda. Ah, oho, masama ho ang pakiramdam ni inay kaya ako muna ang mamamakyaw ng isda. Ah, ganoon ba? Oho. Siya nga pala, kaya kita nilapitan ay may ipinabibigay sa iyo ang bisita ko. Bisita ho? Sino hong bisita? Takang tanong ni Kaycee bagamat parang alam na niya kung sino ang tinutukoy nito. Yung bang tagalungsod na umupo sa itaas ng bahay ko? Naikwento ka nga niya sa akin kahapon na muntik na pala siyang mabugbog ng mga taga rito dahil sa pamimilit niyang makausap ka. Bahagyang namula ang pisngi ng dalaga sa isipang may iba palang nakaalam ng pangyayaring iyon. Eh kasi ho ay masyado siyang makulit, pero hindi ko naman ho hinayaan ang mga kababaryo natin na gawin iyon. Sinabi nga niya kaya ipinahatid ko raw uli sa iyo ang pasasalamat niya. Umalis na kasi siya kagabi. Ho? Ewan kung bakit tila may kumudlit na kung ano sa puso ng dalaga sa kaalamang iyon. Pero may ipinabibigay siyang sulat sa iyo. Heto oh. Isang nakatuping papel na nakadikit ng masking tape ang iniabot ng kapitan sa kanya. Ano ho kaya ito? Baka sulat. Sige na, mauna na ako sa iyo at ako ay pupunta pa sa kabayanan. Sige ho. Nang makatalikod na palayo ang kapitan, ay ilang saglit na tinitigan ni Kaycee ang hawak na papel. Hindi niya mapagpasyahan kung babasahin na o itatapon na lang yon. Baka kasi kung ano lang ang nilalaman ng liham. Oh, hayan na pala si Naistong eh, sigaw ng isang maedad ng babae na naghihintay sa daungan. Aba, mukhang maraming huli ah. Ha? Sukat doon ay nailagay na lang ni Kaycee sa bulsa ang suot na palda, ang liham at mabilis na lumapit sa daungan upang makisalubong sa mga mangingisdang parating. Oh, nakaubos ka ba? Nanlalatang tanong ni Aling Meding na nagpilit bumangon mula sa pagkakahiga sa papag na kawayan. Oho, kahit paano ay maganda-ganda ang benta ko. Kumusta na ho ang pakiramdam ninyo? Hindi pa maganda anak, mas masama ang pakiramdam ko ngayon. Baka ho kung ano na yan, kung dalhin ko na kayo sa kabayanan para mapatingin sa doktor. Naku anak, wala tayong pera, saka mawawala rin ito.
Inay, may naitatabi naman ho ako kahit papaano. Pwede ko namang. Huwag na, itabi mo na lang. Okay lang talaga ako. Mabuti pa, magluto ka na at nang mainitan ang sikmura ko. Sige ho, basta kapag hindi na niyo kaya ay sabihin lang ninyo ha. Oo, sige na. Sige ho. Kahit nag-aalala sa ina ay sumunod na lang siya. Dahil dadadawa na lang silang namamahay na mag-ina. Kapag ganitong may sakit si Aling Miding ay alalang-alala si Kaycee. Tiyak na magugustuhan ni inay ang sinigang na ulo nitong lapu-lapu. Masarap ito at malakas na lagabog mula sa loob ng bahay ang pumukaw sa pagluluto ni Kaycee. Ano yon, inay? Ano ho yun? Ngunit walang sagot mula sa loob. Inay? Kinakabahang humakbang siya papasok sa sala. Inay? Ganoon na lang ang pagkagimbal niya nang makitang nakahandusay sa lapag ang ina. Agad niya itong tinakbo at kinalong. Inay, bakit ho? Ano ho ang... Natigilan ang dalaga nang mapansing walang kakilos-kilos ang ina. Anyong wala na itong hininga. Inay? Nakalulunos ang sigaw na iyon ng dalaga na pumukaw sa mga taga roon. I can't believe this. Gigil na naihagis ni Travis sa mesa ang kopya ng sinumpaang pahayag ni Alex kung bakit nagawa nitong tangayin ang 10 milyong pisong na pera ng kumpanya. Well, kahit na pinagbali-baliktad ng mga pulis ang pagtatanong sa kanya, ay isa lang ang kanyang sagot. Si Elaine ang mastermind ng lahat. At kaya niya ito sinunod ay dahil mahal na mahal niya ang nobya mo na nobya rin daw niya. Pakaswal na wika ni Jordan kahit paalam nitong namumuo na ang tensyon at galit sa dibdib ni Travis. Damn that man! Hindi lang niya ako ginagago, pati nobya ko ay pinakikialaman niya. Lalong nanggigil ang binata sa isipang nakalalaki si Alex. Travis, you should think na si Elaine ang mastermind ng lahat ng ito. Kung may dapat kang kamuhian ng husto, si Elaine iyon. Minanipulate lang niya si Alex. Pero hindi ako makapaniwalang magagawa iyon ni Elaine sa akin. At bakit hindi? Sa bahay bakasyonan niya nahuli si Alex. Sa kanya nakuha ang pera na malaki na ang bawas. At bukod doon, nagsinungaling siya nang sabihin sa iyo na mula nang ipasok niya sa kumpanya ang lalaking iyon ay hindi na uli sila nagkita. Gayong hayan sa mesa mo ang mga larawan na magkasama sila sa iba't ibang pagkakataon at nagdudumilat ang katotohanang may relasyon sila.
Hindi nakakibo si Travis sa tinura ng kapatid. Bahagya lang niyang sinulyapan ang mga larawan na halos nakakandong na si Elaine kay Alex. Ang iba namang kuha ay naghahalikan pa ang mga ito, tila ba sila lang ang tao sa mundo. Pagbabayaran nilang pareho ito. Nasa legal na ang lahat ng ito, Travis. Huwag ka na sanang mag-isip ng kung ano-ano. Alam kong nasaktan ka dahil sa ginawa ni Elaine. Pero hindi ba't hindi ka naman ganoong kaseryoso kay Elaine? Katunayan ay halos wala na kayong komunikasyon dahil sa sobrang busy ka sa trabaho. Yeah, hindi ko na nga siguro ganoong kamahal si Elaine. Pero ego ko ang nasugatan sa pagkakataong ito, Jordan. Para akong naiputan sa ulo. Nakuyom ni Travis ang kamao sa galit na kumukulo sa kanyang dibdib.